sa iyang lawas. Apan di kunya patirahon. Maayong adlaw kanimo ni mo DJ Sam o sa tanan na oglibuan ni mo ka mga viewers o followers. Punta mabasa po ni mo kay gusto po kong mga advice sa imuha mga suking tigpaminaw. Tawagan na lang ko sa pangalang Terence. 36 anyos ko, minyo nga to sa akong misis, na itago na lang nato sa pangalang Vanessa. 32 anyos. Unong nami katuig na kasado di Sam. isang. Pugnaanapod mi duha ka mga anak. Maayo man ang among kahimtang o kahapsay ang among pamuyo kani Addo. Apa na tukso ko di chay sam sa lain nga babay. Bago lang yun dinahitabo, po. Nagimahayan yun na ako pag-ayo. Usa ko ka call center agent di chay sam. Akong asawa na alang sa balay kay magatiman siya sa among mga anak. Pero usa po di siya ka agent ka ni Addo. Di ranako siya di ang nagkaanak na ming duha. Maayo nga asawa si Vanessa DJ Sam sa Akua. Ah. Maayo po siya nga inahan nga do sa amu ang mga anak. dihang nasakpan ko niya nga nailaing babay lahi na iyang trato kanako. Naman good ko'y sala sa iya DJ Sam. Kay lagi, nagkabit-kabit man good ko sa akong trabahoan. Dito na ako na si Lilian sa trabaho. Same man mi nga team. Nadala ko sa iyahang kagwapa o kaseksi. Pagkalit, nakalimta na ako nga doon na di ay ko'y pamilya. Maria na DJ Sam. Huwag na agyo na hitabo sa amua. Kung break time na mo, magdali-dali may kurang busanay sa parking lot. Dito sa sulod sa iyahang kotse. yod ang sasakyan na sa amuang milagro nga ginabuhat dito DJ Sam. Apanwa, lagi aso nga makumkum. Tinuodyo na nga ang kabit sa una lang yod lami Pero kung masakpan ka aw, magmahay ka. Wa wow, magdugay sakpan ni sa akong asawa. Doon na mang good meet team building sa Usa ka resort di saam. Og naapo di ay dito sa laing cottage ang akong asawa o mga anak kauban ang among mga silingan. Wa wow, ko ana kahibaw nga mga ligo po di sila dito sa kalami lagi sa kawat-kawat nga relasyon, wa na na napansin nga niagi ang akong mga anak o gitawag ko nga daddy o dito nakuratan ko di siya isam. Nakita sa akong mga anak na nakagakus ko kang Lilian. Nami dito sa kilid sa pool. Medyo naulaw ko di siya isam sa akong mga anak maong gibuhi anako si Lilian. Nakita po na ako nga niabot ang akong asawa paduol sa akong mga anak. Pero late na kaayo di Sam para maglikay. Kay nakita naman niya ang tanan. Nilakaw si Vanessa di Sam uban ang amo mga anak. Dalipod ko nga ni Hawa o di ko. Grabe na kung kakulba ni Ando nga time. Samtang ga drive good ko sa sakyan na no, nagpractice na ko kung unsao na pagpangayo pag o pasaylo. Kung unsao na pag-explain sa akong asawa. Nag-expect ako DJ Sam nga pag-abot na ako sa balay namo, na mo na agyod na'y war nga mahitabo. Mauna ka ready na pod ko sa iyong mga yaw-yaw o kulata. Apan pag-abot na ako, mingaw kaayo. Naara siya sa sala. Nagtanaw og TV. ogyang yang ko sa iya hadi isam, nitapad ko, ni barog dayon siya og ni sa kwarto. Grabe na kong kulba ah, sa tinuod lang. Kay murag nanguro gud nga akong lawas, namugnaw ko. Gisundan na ko siya sa kwarto. Pero nagsugat mi sa portahan di siya isam. Pero mura guha araman sa iya ha. Mura siya guha kita nako Gilagpasan ra ako niya di siya isa siya sa kwarto sa akong mga anak. Dala niya ang unan o kumot. Dito siya nitulog sa kwarto sa mga bata ni Sam. Wayaw-yaw, waywar nga nahitabo. Sana ipod ko DJ sa mga pagmata na ako na anak ko'y breakfast sa lamesa. Apan pagkabuntag, wa ko'y pagkaon. Oh ang mga bata lang ang iyang giatiman. Ako siyang istorya di siya mura siyang bungol. As in, di gid niya ginapansin. Nangayo ko pa kay kay bao man ko nga suko siya sa akoa. Apan murag hangin ra man ko. Hangin lang ang akong kaistorya di Kay bisan paglingi sa ako gid na sa akong asawa. Nilabay ang mga adlaw, sobra lagi ra niyang kabugnaw sa ako di na matog sa kwarto. Misabay sabay mukhaon, wa na jud. Ginalikay-likayan ni ako niya DJ Sam. Mura bito akong multo sa mong panimalay, kay lagi, di man ko niya ginapansin bisan ang sao na akong istorya sa iya ha. Muragwa ra ko na batian. Muragwa ko dito. Usagad adlaw niya na DJ Sam, day off to na ako, tapos ang mga bata, ikuha sa akong ugangan. So kami rang duha sa balay. In favor to sa ako, a DJ Sam. Kay ako ako'y chance nga istoryahon si Vanessa. Naligo si Vanessa, DJ Sam. Huwag ako na aras sa sala. Nagulat sa iya ha. na po ko, sao na ako pagsuyo sa iyaha. Pero pagka unsa bang pagkaunsa adi chay sam? Nigawas man kana siya sa CR nga hubo. As in naked gyud siya di sam. Ug niagi siya sa akong atubangan nga nagtalbog-talbog ang boobs og bisoy sa kwarto. Ako in tawno natulala samtang nakakita sa iyaha patalikod. Nagdali-dali pud kog barog di chay sam og gisunod sa iyaha. Apan dihang ni sulod daw ta ko sa kwarto, iya dayon gi sarado ang portahan o gilak pagyot. Nabatian pa na ko DJ Sam ang pag-lock niya sa ibabaw. Double man ang among portahan. Maung di, na ako maabrihan. Grabe, nagsimot-simot na lang ko sa iyang kahumot nga nahibilin sa portahan. Grabe na kainit ang akong lawas niya at tunga time. Kaysa tinuod lang no, namingaw na bayak ko sa akong asawa. May pila na po't kaadlaw wa mi ana-anak ay lagi, di man ni magka-istorya. Dito po na ako na-realize nga nung nitilaw pa man in kong lain. Nga sexy man na nga akong asawa, hamis o guwapa. Nga nung nagpatukso pa man ko sa lain. Di siya'y sami abot ang buwan ni ingani ani ang among sitwasyon. Aminado man po ko nga nakasalagit ko. Apan ang sao ako pagpangayo o pasaylo, nga di man gani siya makipag-istorya sa ako ah. Wa kay bao ang among pamilya sa tinuod nga pangitabo kay wa man pud siya magsaba-saba kang bisan kinsa kung na ako'y pangutana sa iya ha iyang tubag isuwat lang sa papel huh? o di ba kaha sa messenger <laughs> paita oy mabati na ra nako ang iyang boses sa DJ Sam kung istoryahon niya ang among mga anak Usa ka gabi niya na di siya isam, nakainom ko kani anto. Isulod ko sa kwarto sa mga bata. Ug nakita na ako si Vanessa nga tulog. Napiduol ko sa iya ha DJ Sam ug ako siyang gihaggan ug gihaplos-haplos na ko ang iyang lawas. Grabe na jud akong kamingaw sa iya ha. Ni barugo dayon ang akong taba dito Kaliplangan ni init dayon ang akong lawas. Nakamata siya ug nibalos pud siya sa kuha DJ Sam. Nalipay ko. Ako dayon siyang gikugos ug gidala sa among kwarto. Ug dito akong gitanggal ang iyang mga sapot DJ Sam. Wa wow, ako maglisod sa pagbubo sa iya ha. naka nakadress man siya, DJ Sam. Girumansa na ako siya og Sam Samtang garumansa ko sa iya DJ Sam. Ako po, pero tinakong pangayog pasaylo sa iya ha. Pero siya, mingaw ra. Mabatian na lang na ako iyang pangaguhu, DJ Sam. Huwag dihang may patong na unta ko. baga ready to fight na ko ba? Kadit lang nga Bangon si Vanessa. Ah? Suot uh, si Nina. O diretsyo ni Gawas sa among kwarto. Nibalik siya dito sa kwarto sa mga bata ni Jay Sam. Nabilin ko dito nga tulala. Wa ako kasabot kung unsa ang akong bation. Niadto ko sa ilang kwarto di siya isam apan nakalock na. Sige na ko panawag sa iya ha. Apan wa, jud ko niya abrihi. Paita po sa iyang parusa sa ako Makasakit yung ka puson. Usahay na siya sa sala. Ako tuwa sa lamesa. Nakaatubang siya sa ako di siya isam. Kay baw mo, sige siya pahid sa lotion. Tapos nakataas ang iyang paa. Tapos nakadress po. Maong kita kaayo ang iyang panty. Wa pa siya'y braha. Maong niabot yun din tao na nga kong kainit kwan DJ Sam ako siyang giistorya nga kung pwede ba mo score ko sa iya ha bisugot pud siya maong dali-dali mig sa kwarto this time siya na ang miromansa sa ako a Sobrang sobra ako kalipay DJ Sam kay abi na kog napasaylo na ko niya labi na dihang gigunitan niya ang akong kargada Ow! ug intaw ni barug pud si Junjun. Apan diyang paubos na siya DJ Sam, Iyaham ang mangka nang gikagat ang akong Junjun. -Jun. Perting sakita DJ Sam ug nigawas siya sa kwarto sa bahiingon. Ano ka? Siniswerte? Aww. Abi na kong naputol ang akong tabalidoy DJ Sam kay grabe gyud ka sakit. Wa ako kalihok dayon ang ah, akong gitanaw ang akong tabadidoy kung naunsa ba na mula in tawon. Maayo gani kaya mong anak tuwa sa eskwelahan o gwa kay baw sa nahitabo na mo. Grabe DJ Sam, maunani ang kabayaran sa akong mga sala. Pasakitan ko niya og puson perme. Pero sa tinuod lang no, nagmahay ko pag-ayo nga nangabit pa ko. Kay okay naman unta ang among pamuyo kani adto. Karon huwa nay ayo. Mura bitaw guha na ipakialam ang akong asawa sa ako, ah. Di lang siya magsaba, di ipod magyaw-yaw, apan di mampugun niya istoryahon. Wa, mampun siya makipagbuwag sa ako, ah, di siya isam. Basta wa lang yun ko niya ginapansin. Hilom siya kaayo, o mura di siya kailan ako. Maunang sa mga followers ni mo, DJ Sam o viewers. Pakicomment na lang daw sa inyong suggestion. Kung unsao na ako ni akong asawa, para maging okay na may.